Gumamit si Jesus ng salitang Amen, hindi lang minsan, pero dalawang beses. Hindi ba dapat ang Amen ay sinasabi lamang ng mga tao nagdarasal sa Diyos? Pero bakit nga ba ginamit ito ni Jesus? Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagninilay-nilay sa mabuting balita dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Ang salitang Amen ay nagmula sa Hebreong salita na aman na, na nangungahulugang pagsang-ayon o pagtitiwala. Ginagamit natin ang salitang Amen sa dulo ng ating mga dasal na ibig sabihin ay tayo ay sinsero sa ating sinasabi at tayo nagtitiwala na tutugunan at narinig ito ng Diyos. Ginagamit din natin ang salitang Amen pag tayo ay tumutugon sa bawat dasal ng simbahan, pag tayo dumadalo ng misa. Ibig sabihin din ito na tayo naniniwala sa bawat salita na sinasabi ng pari sa misa na ito'y dasal sa Panginoon at ito'y tutugunan din ng Diyos. Sa ebanghelyo natin ngayong araw na ito, si Jesus ay gumamit hindi lamang ng minsan ng salitang Amen, pero dalawang beses. Anong gusto niyang iparating? Ayon sa Catechism of the Catholic Church ten sixty-three, si Jesus ay gumamit ng Amen upang bigyan ng diin na mapagkakatiwalaan ng kanyang mga turo. Si Jesus ay hindi lamang isang propeta. Si Jesus ay guro at ang kanyang tinuturo ay nagmula sa kanya dahil siya ay Diyos. Sa araw na ito, pinapaalala ng Diyos ni Jesus sa ating lahat na makaasa tayo sa tulong ng Diyos, na ibigay natin ang buong puso natin na magtiwala na ibibigay ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan araw-araw. Bilang mga Kristiyano, pinapaalala din ng Panginoon na dapat gumawa tayo ng mabuting mga bagay. At huli, upang maging mabuting ehemplo sa lahat, ang isang Kristiyano ay sumusunod lagi sa yapak ni Jesus. Ito ang turo ni Jesus. Ito ang kanyang paalala. Ang tanong, magtitiwala ba tayo sa mga turo ni Jesus, sa kanyang mga paalaala ngayong araw na ito? Magandang araw sa inyong lahat. God bless everyone.